Bakit mo ako ginagaya?
Saan?
Sa t-shirt ko.
Ito kasi yung t-shirt ko. So, saan tayo manonood ng concert ni Taylor Swift? Summer after high school with
Sa set ng What's Wrong with Secretary Kim, proud na shinare ni Kimmy ang Swifters t-shirt nila ni Paulo. Last week lang kasi ay nagkaroon ng concert si Taylor Swift at ginanap sa Singapore. Si Kim ay proud Swifters kaya binilhan din niya siguro mga kawork niya ng t-shirt, lalong-lalo na ang kanyang leading man na si Paulo Avelino. Si Paulo Avelino ay nakadamit ng kulay black at si Kim naman ay kulay cream. Habang mini-make-upan si Paulo ay pinuntahan ni Kim para ito'y asarin. Niloloko pa nga ni Paulo si Kim na bakit daw siya gaya-gaya. Sinagot na lang ng aktres, "Saan tayo manonood ng concert?" Tas kinanta ang The One That Got Away. Nakangiti na lang ang makeup artist sa kanilang pinaggagawa. Maraming fans ang nakyukyutan sa kanila dahil para na silang bumabalik sa pagka-teenager at kung magbiruan ay parang mag-asawa lang.